Galing.
Ito ay. O, si Papa Will, si Papa Will, si Papa Will, si Papa Will.
Dapat naglalak ka dyan. Paano ba yan? Tingnan mo nga.
Ate! Kita po dito.
Ha? Ayan, sinabi ko dyan. Ayan.
Papa Will, naiinggit.
Oh.
Si Papa Will.
Oh, Papa Will, ikaw ah. Oh.
Ah!
Marami na akong business eh.
Ay, Papa Will, oh.
Ito pala yung umuusok si Papa Will eh. Asan te?
Nanggugulo ang ano, Barako Boy.
Boy pala, ulam na.
Kami. Oh, alright.
Ha?
Ah, alright. <laughs> Paano, Papa Will? Oh.
Oh.
Hindi kami sa... Wow!
Iyo, Papa Will.
Wow! Dito lang yan, kay Abab.
Sepo Nilog.
Kaya po, bata ka ba, business mo na yan, no?
Bata pa ako. Ito na yung pangarap ko eh.
Oo.
Kasi,
Kailan ka magtatayo niya ng ano? Pwesto.
medyo malapit na lang. Pera na lang ang kulang.
Magkano ba kulang?
Nabunuan na ni Papa Will.
Ako nang bala.
Sige.
Nanalo ako kanina eh.
<laughs>
Kung magkano yung kaya mo, Papa Will?
500K.
Pwede, Papa Will. Pwede, pwede, pwede.
Sarap ng sibuyas.
Oh. Sizzling tofu.
Oh, sarap.
Yan ah. Ate! Tokwa, okay na.
Ayan.
Yes.
Kaya tokwa daw. Lapit mo lang yan. Ay, hindi pa.
Metong na yun eh. Palipak na.
Meron pa dito.
Hindi, ano to?
Napakababa yung
Mamaya, lalagyan natin sa ano yan, sa sizzling plate. Mas maganda.
Para ano.
Ayun, oh.
Oh.
Ayan na.
Gutom na ako ah.
Nakakagutom.
Gutom na, gutom na si Papa Will.
Sakto, kakatapos lang mag ano.
Mag-play, hindi pa ako kumakain eh.